Pangandaman nato ang ang kaminyo on yun. Uh, so, masabda na natin yung nito ni Jaira, no? Kaya ilang ay i-interact. Kaya yung inter-inter so, Verse 18 to 23, no? Medyo laktaw-laktaw -nakta siya. 18, 21, 23. Ingan din ha, the Lord God said, it is not good for a man to be alone. Kanak pa lang, sulbad na. Nga kanong na magmenyo ta, kanong na ay kami niyoon, kay dili maayo sa usa ka lalaki o sa isa ka tao nga magtinusara. Ah, dili, dili maayo, no? Ingon ang word ni Lord. So I will make a helper suitable for him. So si Lord na create yun siya, no nag-andam yun siya, o helper, dili helper nga subuon so, ni mo soon, ha? O, pasab pasabot, support ni mo. Imong support, mutabang ni mo, mutabang of the side, mutabang of kung sa ba inyong patigayon, mutabang, ano no? pa sabot sa health. Pili lang helper niya, yung musubuon, maglabang, magluto, hindi yung no? O, basi, literal na kaya itong pagsabot. O. So, si Lord di ay nag-andam siya, imong makatabang, makatimbang. No, along the way, kung maminyo niyo pa, na, ay gina-prepare si Lord na suitable, bagay ka ayaw. Mutuo ba ka son, bagay ka ayaw mo ni Jai, Jaira? Anak yun, anak ano, yun permiso na. Uh -huh. You're an answer <laughs> prayer. You're a prayer. Since <laughs> high school, <laughs> I, since, pa, <laughs> since preschool, I'm a torment. And I, I can't wait to spend the rest of my life. You oh, it's a Building a future filled with love and joy and blessings from the Lord. I commit and promise that I will be with you The Bible says in Proverbs 18:22, Do so fine, wipe fine favor from the Lord. Bless <laughs> John. Bless kaayo ko kay ikaw ang akong paborn. Nagihatag sa Ginoo sa Oh. <laughs> Oh, Until this is running enough me, strong enough to me Let my life lay down, I surrender now I give you everything Officiating pastor together with the couple And I would like to request Tua Sanayi Iswat Sigurugamay Tua Sanayi Iswat nalimas. Nalimas ang kanilang pika-pika. will always be there to support our little couple and also our Mr. and Mrs. Mulyanida and also to our Mr. and Mrs. Filizarta. Alright, pa si Neko ba narilisan sa kanak na uh, AX? Sa AKAP? Diba? Bisa dutay lang doon. Ang importante, naghatag sa kinasing kasi. ang gumbali ha ni Cristo. Diba? Alright, where are the side of the bride? Where are the Elizarta family? The Alicante family? Ay, nung yun na sila, ma'am, ba? Wow, na sila, sa Alicante, di ba? are talaga Hindi sila San Fernando to National Highway mula. Back to Lai. Kanikon sarap pa ba yung otro ang tulay? Kinahanglan na mo abot ang tulay sa San Fernando dala sa Pasayan o alimango. Grabe ang taga San Fernando, di ba? Alright, ma'am sir! Ma'am mo dawat Gcash? Mo dawat Gcash? Why? Ang uban mga ah, naana sa Gcash ang tanan korta. By, ah, ang ilang monetary fund naana sa Gcash. Alright, via instapay, pay, pwede ka ayo. Koron taay na nahulog gamay. Okay, sige la pa, okay ra na xa. Gihatag kay mampalihot. Thank you. And where are the side of the Pudlaon family? Pag-rolap pagin nang kompleto ang tolay murag bitua to dapit sa tolay ni Fernando G. Pinahangan Kinahanglan makustang masay para maadyaan anautaro. Ang right side ra sa tuwa tuwa ka na. Diretso ka na. Wala ka yung take over man. Dari mga pwede dito ka sa tunga Pwede na pwede na ama ako Wala na mo yung pins or clip Tana pa pa Eh mo lang daganda ka ng ihatap si Mama Lur 5,000 pesos Uy grabe, hindi ka si Mama Philippine National Bank Porgingan pa si Ma'am na rilisan sa Taytay sa Kaotwaga. Charla. Alright, that's all data dun si Ma'am. Salamat kayo sa inyo ang uh, regalo na gihatap ka rumang para sa kanilang lupa ko. Ma'am, take to me your number, Ma'am. 09 09 38 36... 29... 625.

nihata ka ba mga batchmates, madam, from college or high school? Kaya ay numuhatan ka na sila. Na, na, maulaw lang po. Wala na okay na, di ba? Maulaw lang na sila. Pero ay numukuot din sila. Lahat kayong salamat sa inyong presensya. Kaya Thank you, ma'am. Pwede na kibutan sa tuba. Nasa tuma, ma'am. Kaya na. Kaya na. Thank you. Kaya mo tawad si Mamo Piso. Wala problema. naman sa kanang mo apas ma pwede pa yun pwede pa mo kuot ma di ba pwede pa bless up di kayo kuwa na ay sa eh, sir sir salamat sir ako ay gila mong salamat, uy napagit ma am. uy grabe si ma am. uy, ma uy. Pura, salamat kayo ayo ma muha ah, pagkiti ay napagiti ay. ay salamat ka sa ato ang mga Bridesmaid, mga groomsmen, thank you so much for your generosity. Ma'am, pwede natin ibutang sa dunga, anak, para ma-complete na, good, ang requirements. O, oh, diba? Grabe, good, ma'am. Maapas pagiti. Ay, hapid na, good. Supay ang sa San Fernando, Bislik City, sorry, Goggle Sur, 8311 Philippines. Okay. Wala na maapas? Dapat? Okay, maapas siguro. maapas? Alright, five. Four. Three. Two. Wala na, wow. Alright, kailangan ka ng magamit din for our beloved couple in their prosperity dance, and thank you for sharing your blessings to our beloved couple. Alright, this sign, sir, di ba? Ingani kung manarbaho mung duha, si Mrs na aras sa balay or manarbaho yapon siya, at the end of the day i-remit sa asawa bukod sa income sa bana. ba? Diba? sa kay mau, Kailangan niya i-remit sa asawa. This time, sir, it's your freedom to give all the money that you have been receiving to our pin o sa imong pinakagwapa na wife in the universe. musika!

Alright, thank you very much. This time. Alright, thank you very much. It's kaon time! So, katong bangan nakaplake inalaan, pwede nata mgaon. And then, sa mga visita, pwede nata mga fall in line. We do have a two way buffet, pwede nata mag fall in line, it's on the side. And then this side. So, enjoy your dinner.